Pa, punta ka sa kwarto, may sasabihin yata si ate.
Pabilisahan ko na siya.
Anong bilisan?
Sa Dubai.
Susama ka sa Dubai, sino naiwan ako?
Pag pupunta ako dun, syempre kailangan ko magtrabaho pa.
Hindi mo sige, mag-alis na tayo. Bayaan mo na yan. Kaya ko ba mag-isa kung saan akong punta eh.
Pa, punta ka sa kwarto, may sasabihin yata si ate. Ha?
Ano?
Ewan ko may sasabihin kami ni ate.
Nasa video. Sama na kita sa Dubai.
Next week.
Bakit?
Si ano, ate na lang magsasabi.
Ano yun, Jenny?
Ikaw na magsabi?
Pabilisahan ko na siya.
Anong bilisan? Anong bilisan?
Sa Dubai.
Gago ba kayo? Bisahan, tang ina nyo.
Dito mag ano pa, wag mo.
Bakit?
Bakit bibisahan mo siya?
Wala naman yung pambayad eh.
Sama ano, sama daw. Sama daw dapat ako na ano, sama na lang daw ako sa Dubai.
Susama ka sa Dubai, sino naiwan ako?
Hindi, ikaw okay lang, baka kaya mo na mag-isa mo na lang ng ano dito.
Putang ina nyo. Di kayo na lang mag-alibin ako. Kahit saan!
To the moon.
Putang ina niyan, sino kasama ko rito? Sino kausap ko rito? Wala? Gago kayo?
Eh, paano na, ano nga nang, magkatrabaho, pupunta ako dun, syempre kailangan ko magtrabaho pa.
Hindi mo sige, mag-alis na tayo. Ang ninyo.
Hindi, sino wala, iiwan kita dito.
Hindi, bahala kayo. Dumalas na ako, lilipat na lang ako saan. Ang ina nyo.
Ay, gaano na kami, paano yan, kailangan na namin pumunta ng ano.
Bahala kayo, putang ina nyo, punta ka. Ano lang tayo.
Hindi nga, hindi next week pa, next week aalis ano nga.
Kahit na, kanya-kanya na lang, putang ina nyo.
Ano?
Kanya-kanya na.
Ano kanya-kanya na? Wala akong kasama dito.
Alis ako, alis. Bayaan mo na yan. Kaya ko ba mag-isa kung saan akong punta eh.
Ano?
Kaya ko naman mag-isa kahit ako saan pumunta.
Sino maglilinis ng ano?
O, maghahanap na lang ako ng paglilinis dyan, tang ina nyo.
Ano pa?
Bahala kayo sa taon, hindi ako sa...
Ano ba? Magsalita na nga kayo.
Bahala na kayo kung anong gusto nyo gawin sa sarili nyo, matanda na kayo. Kung ganun din pala, di kanya-kanya na lang.
Malungkot kapag aalis ako?
O, sino pala ang dapat hindi na malulungkot doon, gago?
Bakit lagi mo akong inaaway?
O gago, wala akong kaaway eh. O gago, wala akong kaaway eh. Tanga ka pala eh. Sino kakawayin ko?
Lagi mo naman akong inaaway pagkatapos ano?
So, kailangan everyday may kaaway ka.
Gago, ganun lang talaga. Ha?
Everyday dapat lagi mo akong kaaway?
Hindi mo everyday kaaway eh. Putang ina, para meron lang ako kahit papanong, ano, no?
Paano, ba't nalulungkot kapag aalis ako?
Siyempre, sino palang mag-sama sa aso, makaasikaso ba yung kuya mo? Putang ina nyo, gawin ko rin yun.
Eh, paano naiiyak ka?
Gago.
Ba't ka iiyak?
Hindi na.
Wala mag-alaga sa'yo.
Eh, walang mag-alaga.
Eh, di dalhin ka na lang talaga namin doon sa Home for the Aged.
Doon ka na lang.
Oh, putang ina nyo.
Lang.
Aged.
Oh, putang ina nyo.
<laughs> Ano, dalhin ka na lang namin sa Home for the Aged.
Putang ina nyo. Malakas pa ako, gago.
Ano?
Hindi na, bahala kayo.
Bakit malungkot ka?
Eh, di ba yun naman yung gusto mo, tumambay ng tumambay?
Naiiyak ka?
Putang ina nyo, naiiyak kayo. Bahala kayo, putang ina nyo. Hayop nyo.
Joke lang. Hindi ka namin iiwan, syempre. Hindi ako aalis. Si ate lang ihahatid namin bukas.
Gago.
Si ate nga hindi ako.
Kahit di ka na bumalik, putang ina mo, hayop ka.
<laughs> Ngayon gusto niya na ako paalisin. <laughs>